Ganyan ako kalinis magtrabaho, mga idol. Ayan, oh. Yan, mga iniikutan ko, nililinisan ko na kagad. Oh, ayan, bubong na. May bubong na tayo, mga idol. May insulation pa. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, pilipit yan, oh. Oh. Pilipit yung posting yan, oh. Ayan, oh. Ito may tsura. Pangit, oh. Oh. Mga sir, ayan, oh. Dito tayo ngayon. Ayan, oh, marami akong halo, oh. Ako libor, marunong ako magmason. Kaya lang ayaw ko maglibor. Ayaw ko magmason. Tama yung mason ko nasa taas. Oh, kaya ito ang kaibahan ng ano eh, ng libor eh. Oh, pag mason, pag walang mason, magmamason ako. Pag may mason, hindi ako magmamason, maglilibor ako. Mas maganda pag may libor eh. Ayan, oh. Pag ganyan-ganyan ka lang, pa video-video. Oh, ha? Yan. Oh, magbabaklas bukas, magbabaklas. Babaklasin niya bukas. Ayan, oh. Oh, nandito tayo sa taas, oh. Second floor, oh. Ha? Ito lang pag ano, ayaw ko magmason. Pero pag walang mason, magmamason ako. Pag maglibor, libor. Hindi pa masyadong pagod. Oh. Ano? Oh. Macdo. Hello, Macdo. Sa Macdo. Oh. Oh. Tapos agad namin yung bubong. 30 ang haba ng bubong na yan. 30 yan. 30 feet. Isang araw lang namin binubungan. Oh, ha? So, ito, ganito ang unit lang dito eh. Ganito lang ang unit dito sa Golden, sa Salawag. Unit-unit kasi yan, oh. Ano, unit-unit yan, oh. Oh. Yan, oh. Second floor din yan. Taas niyan, oh. May rooftop yan dyan. Oh. Yan, unit-unit yan. Dugsong-dugsong. Unit-unit. Ano? Oh. Isa, dalawa, tatlo. Oh. Tatlong unit. Ang bahay dito. Ito ang bahay dito eh, sa Salawag. Ayan, oh. Oh, maghihingi ng halo yung ating ano, mason. Yan, diyan ka lang ha. Yan, oh, yan. Yan lang.
Kaya sayawan lang. Pag mason ka, dito ako magmamason, no? Dito ako papalo. Kaya doon sa labas, doon ako magmamason. Yun, mga palo, mga pitik pa. Ganun. May hirap man, may ginhawa rin. Kahit may ginhawa, may hirap, may ginhawa. Ito ang kaginhawahan ng labor. Kahit magpasayaw-sayaw ka lang. Kahit magpasayaw-sayaw. Simpleng-simpleng buhay. Deliver mo na yan! <laughs> Magkano kilo yero? <laughs> Eh, dati nga tres lang. Yero? Yari ka na naman doon, may star na naman yun. Sabi ko, paramihan, sabi mo sa teacher mo, paramihan ka ng star.
<laughs> Pero doon ano, merong anak yung nandito na ano ay nag-aaral, kinder. Pag may star yung anak niya, sinisingil siya ng anak niya. Pinapakita yung star. O star, sinisingil, 20 pesos ata isang star. Ay, paano pala kung ano, paano pala kung kinukuha yung tatak, pang tatak ng star at naglagay lang ng star, ano? <laughs> Wala yan. Ang saan yung kasama ko eh. Oh, gusto mo akyatin natin? Oh, wag na. Mahirap. Mahirap umakyat doon. Mahirap umakyat doon sa taas. Oh, nandun na oh. Ayan na yung yero. Ano lang. Lakas ng hangin talaga. No. Yan lang. Simpleng-simple. Okay. Tama na po muna ito. Maraming pong salamat. Update lang tayo sa ating ginagawang bahay. Ayan. Nakayero na tayo. May insulation pa. Insulation po yan ha. May insulation. Ayan o. Oh, ha? Insulation. Po, marami pong salamat sa inyong lahat.